Hello, magandang gabi ulit mga kababayan, mga Pinoy Survivor dito sa Pilipinas at sa parte ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali. Tuloy ko lang yung kanina kasi ewan ko ano nangyari sa signal, nawala eh. <laughs> Ayaw nang bumalik, pero doon sa ibang device, okay naman. Dito lang sa cellphone ko. So, I'm still trying to figure out what is happening or what happened kanina. Well, anyway, uh, hindi ko na nilive to. Ano na lang naman, maikli lang to. Tsaka ano, uh, wrap up nung kanina. Uh, suggested sa Armed Forces, try this, no? Try this para maayos. Okay na yun eh, yung approach na by air na RORE mission. Uh, rotation and resupply. So, ang inaano ko is you try sling loading. Maraming graduate ng Pathfinder sa A F P, kundi kaya you invite people na retired o kaya yung counterpart niya sa U S, total may mga balikatan, tanong niyo sa kanila. I'm sure may, <laughs> meron siguro sa Armed Forces na, na marunong yan. Hindi lang talaga na na ano na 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 ano, nasusubukan siguro. So you have this mm, oh, helicopter. Ayan yung pinakita ko kanina bago na nawala yung mga signal, ano. So, ayan yung, ano, pasensya na sa cellphone, ano, basag eh, yung ano. So, okay na rin. Uh, there's a little tech to that, no? Yung weight, divide by four para yung sling na, yung ano na apat, yung netting na apat, no? Yung makakabit sa, kunyari, one tonner, ikakabit, igaganyan mo, distributed dito yung two fifty, two hundred fifty bale, so times four, one ton. And then yung connector na ano, papunta sa cap chopper, uh, rated more than one ton, probably double. And then yung D-ring, yung pinanghuhook up doon sa chopper, all this, all uh, are also rated higher than the ano, the load, whatever is the load. May computation, merong chart na ginagamit ang mga puti, ang mga kano. That's how we were trained doon. That's why I know this. So, uh, we should have this capability now, no? Uh, okay. Nasaan na ako? Uh, another uh, shot, no? Mm. Oh, another shot. Oh, ayan, oh. Uh, ayop. Oh, ganun, ano? So, Imagine kunyari nakapaleta yung ano, o nakabox lahat, patong-patong na yan, pwede pa ang repair equipment. Panghinang, everything, kahit yung gen genset, o kaya yung mga metal sheet, ilagay nyo sa gilid ng crate, no? Uh, whatever, you find a way how it's gonna be. So, kunyari yung crate nyo is four by eight para to give way dun sa sa size nung ano, ng uh, ng yero, no? O whatever, metal plate, o kaya uh, kayo, bahala, problema nyo yon, hindi ko problema yon. <laughs> Basta yung you try it, no? A F P, A F P, Wescom. So, just to give you an idea, yung capability, ah, pwedeng sasakyan ang ini-sling load, no? Pwedeng sasakyan. Na, helicopter lang yan, ha? Hindi pa yun yung heavy chopper, yung Chinook na tinatawag, C H forty-seven, ano? Or di, kung meron pang mga version na ano, na ek-ek. So, Sikorsky, ayan yung crate, ayan yung nasa ground, may kakabit, ikakabit, mag-hover yung chopper, may konting slack yung ano, may konting slack yung nasa, yung ito, tong cord, no? Tapos i-hook up doon sa ilalim, kung may, may ano tawag doon, D-ring o whatever, basta connector, and then pagka yari na, sisignal lang, ko-communicate itong tao na to na meron direct contact sa piloto, tapos ayos na siya, nakas, ano na siya, secured, tataas na yung chopper. Ma, pagka ano, tansyado ng piloto kung ano yung haba plus yung dimension ng crate. So yung hover niya above ground is kunyari uh, ten meters plus uh, two meters kunwari yung yung ano, yung size nung ano, nung height ng crate. So pagka naka twelve na siya, dahan-dahan niyang itataas para yung swing nung ano, nung uh, nung crate o nung load, nung payload, yung load ng ano is mag-stabilize, and then ayun na. Lipad na siya diretso from point A hanggang do Sierra Madre. Sierra Madre merong malapad na deck, no? All you have to do is reinforce it. Pero if you have uh, mga pagpapatungan doon ng mga bakal, uh, doon sa ibang parte ng bar- barko, o meron kayong bakal na doon just to reinforce it para pagka uh, bagsak ng ganyan. Nasa piloto yon. You get a good pilot na ayan na yung nag-hover na ganyan, dahan-dahan siyang bababa, may nagsisignal o may nagko-communicate sa kanya, may ratelo, ah, saying, oh, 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 one foot, one foot na lang, oh, six inches na lang.
Ganun ba? Para sentro-sentro mailaglag doon sa ano. Once nandun na, nakababa na, o si, nasa ibaba na, bababa pa ng konting chopper para mawala yung slack and then papanik yung tao o siya tatanggalin niya sa ilalim. Ingat lang, baka makuryente. May static kasi daw. Ah, ginawa namin yon pero it's easy. It's easy. Nakagwantes lang yung tao, no? Ah, tapos nun, ito yung example ng ay, example ng ano, ng uh, sasakyan, no? O gaano kabigat ang sasakyan? Isang tonelada mahigit, dalawang tonelada. Di ba? O gaano kabigat yung papakain nyo sa ano, sa Marines doon? May dalawang tonelada ba? Dami naman kamote noon, daming mantika noon, daming ek-ek. Ano ba yung nakita ko? Mga biscuit, et cetera. So, in one load, ilagay nyo na yung ano, yung building materials. Huwag kayo magpapaalam sa China kung anong ano yan. O ito example ng ano, ng uh, ano naman, ng artillery. Ini-sling load. No? So, ang ano lang dyan, somebody's knowledgeable about it, i-compute lang yung ano, or nasa Google nga yan eh. Nasa Google yan. Okay, ng mga counterpart. Somebody will uh, guide you and then you do the first sling load operation. All these years from um, nineteen eighty-five na when I was in the States, tapos noon, up to now, wala pa ba tayong ganito? Uh, sa dami nung nag-graduate. Ngayon, ito yung uh, ito yung ano sa heavy na ano, yung cargo, yung Chinook. O yan o, dalawang ano ito, A T V, dalawang A T V, magang lang yan, dalawang A T V ang uh, tinatransport. Ito, tingnan nyo, imagine ito yung supply ng, uh, ito yung supply ng ano, ng uh, kompleto na yan. May genset, may welding equipment, may mga bakal, raw materials, may whatever, and then uh, flat sheet, galvanized na ano, para lang to reinforce yung deck. Automatic yan. Sa unang-una, pagpadala kayo ng pang-reinforce ng deck, ng ship, para pwede maglanding ang chopper doon. Diba? May helipad. Okay. Para walang ano, tension-tension, eh, de, by air na lang. By air. Kaysa yung barko-barko, ilan na yan, nakailang RORE mission tayo, bakit tayo insisting sa ganun? Tama na yung ano nyo, yung dinrap nyo, okay yon. Pero that also gives the chance dun sa Chinese na Coast Guard na in, ma-intercept nila ahead dun sa ating uh, personnel. Uh, ayan na, another ano, example, no?
Na mas stable to kasi ano eh, dalawa yung point na pinagkabitan sa belly nung chopper, no? Pagka isa lang kasi, nag-i-swing na gano'n eh, no? Mag magagaling yung mga piloto, kayang-kaya nila yan. Ah, tingnan, artillery, oh. Artillery ang kinakarga, no? So, pwede. Sasakyan. Ayaw. Oh, sasakyan. Oh, ayaw, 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 ayaw. Oh, yan, oh, yan. Okay. Sasakyan. So, meron pa ba? Oh, ito. Ah, jeep at saka may hila-hila. Ewan ko kung anong hinihila niyan. Teka, lumaki ka. Yan, jeep na may tow na uh, ano, siguro mga bala. No. So anything under the sun, what, what is important is the pilot would know ano yung bigat ng kanyang tinatransport. Thank you to Alami. Oh, ayan oh. Picture ng uh, Alami. Oh. Tingnan yung haba ng cord. Haba ng connector. Ah, uh, siguro to intended na yung babagsakan. Yung drop off point, drop zone, may mga puno siguro. Ganon. Pwedeng yung tao magre-receive sa drop off point, tao doon ang magtanggal ng hook up. Or yung mismong chopper, kung it is rigged na from there, the pilot will be the one na disengage o di-disengage. Now, ah, uh, ano ito? Uh, supporting equipment. Genset yata, ano? Parang genset. Uh, mobile uh, genset. Mm. Yan, chopper lang, ano? Oh. Di ba? Kasi kung if the chopper can accommodate mga fourteen tropa max, yung U W, no? Pero yung, uh, kala sabihin mo ng sampu sa two hundred uh, uh, kilos pounds. two hundred times ten, de dalawa. So yung daming tao na yung dalawang tonelada, kayang-kaya ng chopper, no? Di bale yung tao, et cetera. So kayang-kaya. Hindi naman ganun kabigat yung ano, Humvee. Oh. Humvee. Gusto niyo magpadala kayo ng Humvee doon. <laughs> <laughs> Na may fifty caliber, ano? No? Magpadala kayo ng ano doon, na may fifty cal para madagdagan yung ano doon. O kaya magpadala kayo ng weapon system doon na madagdagan, ma-augment yung barko. And then, i- i-bolt nyo doon sa mismong platform na reinforced. No? So that uh, they can use the the ano, reinforce uh, ek-ek. Kung meron nga, kahit weapon, mga ano, mga mga stinger, mga shoulder fired weapon, mortar, lagyan nyo. Para yung mga sundalo hindi inaapi. Hindi inaapi. Oh. So, uh, yun yung ano. Ngayon, tropa. No? Ah, tropa. Ang tropa natin, pwedeng pagka uh, na-secure na yung, uh, yung load ng chopper for uh, supply, resupply, i-disengage na yung, yung pagka-connect do sa chopper, disengage. Hmm. Hindi kaya bumaba yung chopper, yung tao dito sa ibaba ang magdi-disengage, i-unhook lang yon, no? Kasi may, may lock naman yun eh. Yung nabibili sa daon, daming ang gano'n sa daon, hindi ko alam noon, nineteen eighty-three. May bili kami ng mga gamit, uniform namin, binibili namin sa dao. Eh, yung mga ano, surplus ng mga kano, no? Ang dami kong makikita. Yung iba sa inyo, probably nakasubok noon, yung panghila ng mga sasakyan. Di ba may parang mga belt noon na, na, na green o yellow o, o fatigue ang kulay, no? Black, na strap, strap na gano'n, tas may hook sa dulo. May, may hook di sa kabila. So, pinanghihila ng sasakyan. Eh, mura lang doon. So, noon meron na. Eh, ngayon, ah, uh, there's got to be, ano, madali yun. De, magtawag, make a few phone calls sa mga kano. I'm sure na meron silang ganyan. Uh, para kung gusto nyong maiwasan, iwasan. So, na-secure na kunyari, nasa deck, na-secure. No? Huwag niyong problema yun, yung deck marupok. Hindi naman ganun kabigat yun. As if magdadala ka na S U V doon. O magdadala ka na one oh five. Pwede rin, ma'am. Maglagay kayo ng one oh five doon. <laughs> one oh five. Maglagay kayo one oh five, no? Daming bala. Kaya nyo ngayon kanyonin yung ano, patakan nyo. O ano nga sabihin nila, we were fired upon. Eh, teritoryo natin eh. Yung, kumbaga sa noon, nandun, kayo, na, nandun tayo sa ano, kaya nga may outpost doon eh. So you can give a warning shot. May radyo, you can connect with the, with the Coast Guard. Oh, tapos noon eh, so pagka ano ng chopper, pwedeng bumaba siya, tamang-tama, and then bumaba na yung sundalo dun sa ano, yung mag, magro-rotation. Bumaba na siya o kaya mag-rappel sila pababa. Okay lang yon. Paano ngayon yung ano, yung sundalo na papalitan? Pwede naman sila sumampa and then Mag-go on board sila sa chopper when it is hovering na saktong-sakto na makakatungtong yung tao dun sa crate mismo, di ba? Dun sa crate mismo. So all you have to do is call up uh, Sierra Madre. Maganda kayong tuntungan nyo. The crate is uh, uh, eight feet high. eight feet high. O for example, de mataas yun. Yung tungtungan nyo, may hagdanan ba kayo? De, ta- maghagdan yung sundalo. Tapos nandun na siya sa ibabaw. Ito yung crate. Bababa yung chopper na ganyan. Makakaano siya dun sa, makakatuntong siya dun sa ano. O may nag-guide. Basta may nagraradyo. O di, di ba kadali? Yung ano, pwedeng bumaba rin through that yung, yung ano, yung uh, mag-rotate. Uh, Walang issue. Walang water cannon, walang girian. Anong gagawin ng China? Bobom, iraraket nila yung chopper? No. <laughs> Hindi, okay mo. Hindi tayo dapat maghingi ng permiso sa mga animal na yan. So, this can be done. This can be done. Instead of dropping the goodies, whatever, doon sa dagat, and then makikita nila, oh, ano ito, bubuksan nila. Tapos itatapon nila. Doon mismo sa barko Sierra Madre ang laglag ng mga gamit. At doon sa unang padala, dal, padala nyo na yung ano, wag muna subok-subok, hindi, diretso, one time, big time. Padala nyo na yung, yung repair equipment. O kung kunyari flat sheet yan, nandun lahat sa ilalim, na, bago patungan. O ilagay nyo yung welding equipment, genset, o acetylene, whatever. Nandun lahat. At saka ngayon, ipatong nyo yung mga supplies. Yung mga liquid, de syempre, nandun siya sa baba. Crate after crate ba, no? Crate inside the crate, no? And then, uh, full siya naka-crate. Magagamit pa ng mga tropa yung mga kahoy na yon. Uh, whatever. Alam mo na mga sundalo eh. Kasi ganito, RORE mission, RORE mission, may barko, dalawang barko, tatlong barko, apat na barko involved, gastos eh. Helicopter na lang, ng ganon, isang, isang biyaheng ganon, tapos nun ano. Kung gusto niyo ano, suportahan pa yung chopper, merong escort. Air Force. No? Air Force. Hindi dapat tayo na pinapakialam ng China do sa resupply natin. A F P. Hindi dapat tayo pinapakialaman. That's why we should be, this is our country. This is West Philippine Sea is within our exclusive economic zone. So why the hell will China restrict us from moving within our exclusive economic zone? Dapat nga ang ano dyan. O ano ginagawa nyo rito? Anong ginagawa ninyo? Tapos sasabihin nila, amin to, amin to. Hindi, walang nga kayo, hindi nyo inyo yan. We have to take a stand. We have to show them that we mean business. A F P, P N P, A F P, Coast Guard, P N P, wala rito. So, Yun lang ang aking gustong sabihin. Uh, I hope na magawa, uling tingin, it can be done, ano? Engage, disengage. Okay na. Clear for ano? Clear for uh, take off. Di ba? Pumasok yung tropa, thank you, hi, hello. Kung gusto mag-briefing-briefing pa, ma bigay nyo na lang yung ano, blue envelope. Bigay nyo. O ayan, yan yung blue envelope oh. O confidential. Tapos ibigay nyo ganyan. Yan yung aking ano, yan yung report. And malinaw, di ba? Yung matulin. Matulin. Kung sa gera nga, matulin yan eh. Matulin yan. Matagal na yung ano, ang standard eh, mga ano lang, five ten minutes, tapos na. Kasi ang assumption is under fire yung drop zone, no, binabanatan. Bag, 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 tapos pasok yung helicopter. May nagko-cover fire dito ng mga tropa. So hostile yung area. So that's why matulin. So pwedeng praktisin ninyo sa ano, kahit saan. Praktisin niyo sa Westcom. Pero baka ingat kayo, baka may mga spotter, no? Mga spotter na mga spiya-spiya dyan na mga itatawag lang nila somewhere. Okay, yun lang. Hanggang, mara, hanggang dito na lang ako. Maraming salamat. Sorry kanina na nakat yung ano, yung signal eh. Kaya hindi ko natapos eh. Tinuloy ko na lang dito. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless everyone. God bless the Filipino people. A F P, advice lang. Okay? Thank you. Bye-bye.